Kaya ba natin?
Masakit ang ulo.
Ang taas! Kaya mong takbuhin yan, sis?
Hindi.
Ganun, oh.
Taas. Yaon kita igdi sa bulod. Hello, guys. Yaon kita igdi sa bulod. Magsakat kita. Ay! Hala, hiningal na ako. Itong lugar na to ay dito lang sa Muñoz, Nueva Ecija. Mga 15 minutes lang to simula sa bahay. Kulay pula yung lupa dito. Ay, ang ganda. Wow. Ganda ng overlooking, oh. Ganda. Nature na nature. Dito na tayo sa tuktok, guys.